Gagawin pala nga namin ngayon ay
Anong tawag doon? Ahon pugi.
ahon pugi. Huh? Papugian. Kaya lulu.
Wow naman! Wow! Giling, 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 giling.
Natalon na
Dapat ganito. What's up, what's up vlog? Welcome to my guys. So papasukin nga pala namin yung butas. Yung butas ay papasok sa amin.
butas.
Hindi.
Yung amin ay butas na papasukin ng amin.
Yung amin ay <laughs> dito, dito lang natin to iwan.
Hindi mo lang nanakaw yun.
Di kaya manakaw to. Original pa naman to. Oo, butas pa yung A P R ay.
So yun guys, kung nakikita nyo, na, nasa loob kayo ng gubat at puro bulog lang ang makikita nyo, walang iba. Uh, itong ilog na ito ay pin, pinaka nakababasa sa lahat. Ha?
<laughs> Wala ka ba maayos na sasabihin sa vlog mo?
Ako magbibigay ka mag-talk.
Ah. <laughs> So ang gagawin pala nga namin ngayon ay
Anong tawag doon? Ahon pugi.
ahon pugi. Huh? Papugian. Kaya lulubog kami sa tubig. Pagkatapos,
Pag-ahon. Pag-ahon, dapat pugi.
pag-ahon dapat, dapat pugi kami. Yon.
O, game na?
Ahon pugi. Let challenge.
Ahon pugi. Game.
Sino una?
Ako muna.
Ikaw una. Game.
O, game. One, two, three. Ang sabi mo, action.
Action!
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이.
Wow naman! Wow! Okay ka lang?
Another one. Giling, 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 giling. Giling, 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 na matunaw. Giling, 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 na matunaw ang aba. Giling, giling, giling.